So yan mga idol. Good morning, good morning, no. Dito tayo ngayon guys sa Divisoria sa Carmen Planas. Ang dami ng tao mga idol, oh. Ito guys yung Carmen Planas, no, dito sa may Philtrust Bank. Yan. Yan, vlog tayong muli. Araw ng Sunday mga idol, no. Shout out tayo sa mga viewers natin, followers natin, subscriber natin sa YouTube, no. Yan, yan sa mga seaman guys, no. Sa mga O F W po natin. Shout out po sa inyong lahat guys, no. Sa United States, Hong Kong, Saudi Arabia, no. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. Mag-iingat po kayo lagi, no, kung saan man kayo naroon. So, tara guys, no. Yan.
Nandito kami sa Divisoria. Ang saya-saya.
Uh, welcome to my vlog, no, Khobuntin Vlog. Oh, shout out sa inyo. So, tara guys, samahan niyo ako na mag-vlog ngayon, no. So, let's go. Yan guys, oh. Par, good morning dyan.
Tingnan ko na ito, be. Tingnan ko lang, be, ah. Be, tingin lang, tingnan ko lang, be, ah.
Yun, oh. Hoodie. Hoodie jacket, no. Magkano dito? Magkano? one hundred. So, one hundred guys, no. Ano.
Anong size? Anong size niya, te? Anong size niya?
May X L. Ito may X L, one hundred lang.
Ano to, long sleeve?
Ter terno. Terno guys, so one hundred. Iba-ibang sizes, no. May mga t-shirt din, no. T-shirt, t-shirt to. Ganon din. Ah, terno pa rin to mga idol. Eh sa mga medyas mo, magkano naman? twenty twenty.
Magkano sa ganyan?
Dami ah. twenty, tatlong ano na yan, no? Tatlong piraso ba? twenty. Patingin nga ako isa mo. Ikaw lang, wala sila ano. Yan guys, oh. twenty pesos, no? Dalawang pares. O, saan ka pa? Salamat. Thanks dyan, ha. So, dito na kayo guys, oh. May twenty twenty, one hundred guys sa mga ano, no? Terno. Terno, no? one hundred lang, oh. Sa medyas, twenty. And dito guys, yung mga nagbebenta guys ng mga ano, mga murang mga ano, no. Yan, terno. Yan. Yan, dito na kayo mga idol, oh. Pakamura ng mga paninda nila ate rito.
Dalawa sa'yo, te. Dalawa.
Yun, no? Grabe, fifty lang.
Sira na yung
Terno guys, no? Grabe doon sa terno, one hundred twenty, ay twenty doon sa mga medyas, no, mga idol. Ano, napakarami yun, no? Oh, tingnan nyo naman tayo namimili rito, no? Di ano to?
Pangkulay po ng buhok.
Pangkulay ng buhok.
Red wine ng kulay.
Ayan guys, pangkulay pala ng buhok to, oh, mga idol, oh.
one fifty lang yan.
Ayan. Magkano?
one fifty lang. May kasama. Andyan na yan. Magkasama na yung panghalo.
Ah, nandito na. So, set na pala to.
Parang gano'n na yan, oh.
Oh, ayun.
Ilalabas mo na lang ganyan, oh.
Oh.
Ayan naman, blackening shampoo. Ito naman red wine.
Okay. Red wine pala to, no guys, no? one fifty guys, oh. Andito na, magkakasama na mga idol yung mga ano nito, no? Kailangan nyo. one fifty lang. So, dito tayo sa mga oh, Magic Sarap, oh.
Ito naman, Body cubes, fifty ang isang nito.
Magkano ate? Ah, ito, ito, ito siya. Ito, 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 ito.
Oo.
Magic Cubes Chicken, fifty. One dozen? Oh my God. Oh, tampa kayo. Oh, guys, oh.
Ito ang one dozen. Kulang yan.
Asan na yung one dozen?
Kulang yung hawak mo.
Tingnan natin. Pakita natin sa viewers natin, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh, one dozen.
O mga idol, sa mga naghahanap dyan ng mga Magic Sarap, no? Yan. One dozen, fifty pesos lang mga idol, oh.
Ito, yung maliit.
Magic Sarap, no? Saan ka pa? Isang dosena. Paubos na to, guys, no? Ubos na yata isang karton, eh, oh. Ah, ubos na mga idol, oh. So, ito na yung mga natitira. Nangalahati na to. So, sa mga may need nito, no? Magic Sarap, oh. Chicken. Chicken flavor, idol. One dozen, fifty pesos, no? Grabe na to. Dito din, forty.
Oh, forty naman yan.
Ginisa mix.
Ang isang ganyan, sixteen pieces.
sixteen pieces, guys, forty pesos lang. Yan, oh. O yan, sa mga nagluluto dyan, no?
one fifty isang box.
forty lang. sixteen pieces na ang laman, no?
Sampung piso.
forty pesos, mga idol.
Wala ko naman tao na to.
Yan.
Uy, hindi mo mapapaso ka. Katitili ng apoy niyan.
Ito naman, Magic Sarap.
May apoy yan.
Ay, good morning po. Shout out yan sa mga subscriber natin.
Anong
Oh, yun, oh. Hindi po, Khobuntin.
Ah, Khobuntin.
Khobuntin.
Yun, shout out sa inyo, sir. Mura dito, sir, no?
Oo.
Shout out sa mga subscriber natin, no? Kita-kita kami rito. Oh, shout out yan.
Shout out sa mga batang Caloocan.
Oh. Oh, yun, oh. <laughs> Ayan, kita-kita kami rito ng mga subscriber ko, mga idol, oh.
Okay.
Salamat. Yan, salamat sa mga support nyo sa akin. Oh, baka may
Tsaka kay Tony, tsaka kay Elmo, tsaka kay Lakay, tsaka kay Ganggang.
You, yun, salamat na marami. Thank you, idol. Salamat sa iyo.
O yan mga Magic Sarap, dito na kayo pumunta, no? Pag mamimili kayo, mamamasyal kayo sa Carmen Planas, guys.
Sa Zaragoza Street.
At magluluto kayo. Bumili kayo ng mga ganito, oh. Yan, pang ano nyo sa mga niluluto nyo dito, napakamura, no? Magic Sarap, oh. Isang dosena din. Oh, dito, fifty pesos lang din.
fifteen pieces.
sixteen, sixteen piraso.
Ah, sixteen piraso, dami, oh. fifty lang. Oh, sangka pa. Dito na kayo, no? Nangalahati na to, ah. Dito may naubos na, oh.
O, kabubukas ko nga lang yun eh.
Ha?
Kabubukas ko lang ngayon na uubos.
Kabubukas lang.
Ba, wala pa iba.
Wala pa, baka nandun pa yung dalawa. Wala, di mo nakita doon.
Dumaan
Ingat, salamat. Ingat ka, ingat. Salamat, idol. Continue tayo mga idol. O, yan. Sa mga mahilig mag-betchin, no. Sa mga, sa ano, ilang piraso to, ma'am?
Yan, eighteen piraso. eighteen.
eighteen. Magkano?
twenty din.
fifty din, idol, oh. Betchin, guys, oh. O, be, oh. O, so may mga need nito, no? Punta kayo dito, no? Yan, pwede nyo tong pangnegosyo.
Papalan ko.
Sa mga may tindahan dyan, dito na kayo mamakyaw, guys, oh. Napakamura.
Lahat po yan, twenty twenty-six po yan.
Dito kayo bumili.
Wala pong expiry yan.
So, every Sunday nandito ka, te.
Araw-araw po.
Araw-araw.
O, araw-araw.
So, dito kayo.
Wala kaming absent dito.
Oh, yan, oh.
Monday to Sunday.
Grabe. Oh, ah. Dito na kayo pumunta sa mga may tindahan, no? Dito kayo pumunta, dami paninda rito. Katulad nito, mga may nangangailangan ng mga lighter.
Ang isang box niyan, one fifty.
Isang box, one fifty, fifty peraso.
fifty peraso. Bentahan niyan, dose, sampu.
Oh, dote sampu. Dito, fifty peraso, one hundred fifty. Grabe na to.
Pang bentahan yan.
fifty peraso, mga idol, oh. Ayan. Pero kung may bibiling tingi, binibigyan mo rin.
Oo, sampung piso isa.
Oh, sampung piso daw, idol, pag tingi kayong bumili, no. So, shout out sa mga viewers natin ng mga may tindahan o mga magluluto dyan. Ito, guys, punta kayo dito, no. Ano naman tong isang to?
Ano po, breading mix para sa manok, baboy, pamprito.
Oh, yun. Oo nga, guys, oh. Mga bread mix, no. Magkano?
Sampu lang yan.
sampung piso, guys, sa mga ganito. Oh. Grabe, dami, oh. Oh, yan. Magluluto kayo ng mga chicken, pre-prito kayo. Ito, guys, oh. Sampo, sampu lang ang isa, oh. Sampung piso. Dito kayo pupunta lagi. Sa inyo din to?
Opo. Alin na? Ito? Yan po, pangkulay ng buhok. Blackening shampoo.
Yan.
fifty lang.
fifty lang dito, pangkulay din ng buhok, no? fifty pesos, oh.
Yung puti.
Yan, fifty. Gobe. Ito, ano naman to? Paint, no?
Ah, pintura po, kulay puti.
Kulay puti na pintura, idol, oh.
Ayun yung babae.
Ayan po. Sige po. Yan sila, ma'am. Shout out po sa inyo, mga idol.
Lang, ayos na.
Salamat po sa inyo.
Tsaka hindi po nakakamantsa sa balat. Ah? Hindi po nakakamantsa sa balat sa amin, tindera.
Oh, dito na kayo pumunta, no? Grabe, dinudumog to mga idol, mga paninda rito. Oh, yan ha, pangkulay ng buhok, shampoo. singkwenta singkwenta. Oh, ito.
twenty twenty-seven pa yan.
Alas kwatro ng umaga. Oh, shout out mga viewers, no? Sabi ni ma'am, maaga pa raw sila rito mula alas kwatro ng umaga. Hanggang anong oras? Hang, oh? eight or nine. Shout out mga viewers, no? Dito na kayo pumunta. Yan.
fifty lang.
<laughs>
fifty lang talaga. seventy nga, binab- binaksak tayo sa kanya para maubos niya eh.
Parang na-testing nyo na talaga yan, sir, ah. <laughs>
ninety daw.
Kasi po na yan eh.
Ma'am, thank you. Thank you, sir. Thank you po sa inyo. Salamat, guys. Punta lang kayo dito, no? Yun, no? So, oh, pasyal tayo doon sa bandang dulo. Yan, mangga-mangga tayo. twenty lang. So, punta tayo dito, mga idol, oh.